Sa pinakahuling balita mula sa Philippine showbiz, si Monica Herrera, isang kilalang pangalan mula sa industriya ng libangan sa Pilipinas noong dekada nobenta, ay nakaharap sa malaking pagsubok matapos siyang magkaroon ng stroke at matuklasang may brain tumor. Kilala si Monica bilang leading lady ng maraming action stars noong huling bahagi ng dekada otsenta at maagang bahagi ng dekada nobenta. Ang kanyang relasyon sa Diyos ay lalong tumibay dahil sa mga pagsubok na ito. Sa kabila ng mga hamong kanyang kinaharap, patuloy siyang lumalaban at nagpapakita ng katatagan sa harap ng mga pagsubok. Bilang dating aktres, si Monica Herrera ay nagsimula sa kanyang karera sa showbiz noong taong isang libo siyam na daan at walumpu't walo at naging tanyag dahil sa kanyang mga naging papel sa pelikula. Nakilala siya sa industriya dahil sa kanyang talento at angking ganda, na naging dahilan upang maging isa siya sa mga hinahangaang leading lady ng kanyang panahon. Sa kabila ng kanyang pagiging tanyag, pinili niyang iwan ang mundo ng showbiz upang magtuon sa kanyang personal na buhay at kalusugan. Ang balitang ito ay nagpapakita ng katatagan at lakas ng loob ni Monica Herrera sa harap ng mga hamon sa buhay. Patuloy siyang naging inspirasyon sa marami, hindi lamang sa kanyang mga tagahanga, kundi pati na rin sa mga taong nakakaranas ng katulad na pagsubok. Ang kanyang kwento ay isang paalala na sa kabila ng mga pagsubok, mayroong lakas na matatagpuan sa pananampalataya at pag-asa. Sa isang eksklusibong panayam ni Julius Babao sa dating sikat na aktres na si Monica Herrera, binuksan ng dating crush ng bayan ang tungkol sa kanyang buhay ngayon matapos ang mga serye ng personal na pagsubok, kabilang ang kanyang pakikipaglaban sa stroke at brain tumor. Ang panayam, na naganap sa YouTube channel ni Julius Babao, ay nagbigay ng malalim na sulyap sa mga pagsubok at tagumpay na kinaharap ni Herrera sa mga nagdaang taon. Sa panayam, binahagi ni Herrera ang kanyang mga karanasan mula nang siya ay ma-stroke at madiskubre ang tumor sa kanyang utak. Napakahirap ng pinagdaanan ko, pero sa tulong ng aking pamilya, mga kaibigan, at higit sa lahat, ng aking pananampalataya sa Diyos, nakakaya ko itong harapin, sabi ni Herrera. Ang kanyang kwento ay isang patotoo sa kanyang katatagan at lakas ng loob sa harap ng mga pagsubok. Julius Babao, kilala sa kanyang malalim na panayam at pagiging isang batikang mamamahayag, ay nagbigay rin ng papuri kay Herrera sa kanyang tapang at determinasyon. Ang iyong kwento, Monica, ay nagbibigay inspirasyon hindi lamang sa mga taong dumadaan sa katulad na sitwasyon kundi pati na rin sa bawat isa sa atin na may sariling laban sa buhay. Anya. Ang panayam ay nagtapos sa isang positibong tala, na may Herrera na nagpapahayag ng pag-asa para sa hinaharap. Sa kabila ng lahat, nananatili akong positibo at nagpapasalamat sa bawat araw. Alam kong may plano ang Diyos para sa akin, at handa akong harapin kung ano man ang darating, sabi niya.
Ang eksklusibong panayam ni Julius Babao kay Monica Herrera ay hindi lamang nagbigay liwanag sa mga hamon na kanyang kinaharap kundi nagbigay din ng inspirasyon sa marami sa pamamagitan ng kanyang kwento ng pag-asa, katatagan, at pananampalatayang hindi matitinag. Ano ang masasabi mo tungkol dito? Mag-iwan ng comment sa baba at huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel.